Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay labing-walo ng Hulyo twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais singkwenta y kwatro ng umaga. Araw po ngayon ng Sabado. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa uh, narinig ko kahapon doon kay, kay Attorney Ricky Tomotorgo. Narinig ko na pwede palang kasuhan ito sila Chiz Escudero, yung grupo nila. Dahil dyan sa pag-antala o pag-delay o yung paglabag sa konstitusyon. Opo. Ang title ko po ngayon ay dapat talaga kasuhan sila Joel Villanueva, si Alan Peter Cayetano, Chiz Escudero. Yan po ang title ko ngayon. Uh, may pinagkuhanan din siya na vlogger na maliwanag, sabi niya yung pagkapaliwanag. At yun nga, at uh, ni-research niya, yun nga, may kaso na pala na ganyan. Noong nineteen eighty-nine, yung isang taong gobyerno o empleyado ng gobyerno kinasuhan ng kriminal. Opo. Criminal case po ah, ay napatunayan na nagkasala kasi nga, eh, yun nga, eh, yung neglect of duty eh, o pagdelay o hindi pagtalima sa sinasabi ng saligang batas. Ayun po, ganito po ang nangyayari ngayon sa atin eh, dito sa sitwasyon natin. At nung nga isang araw, napakinggan ko na naman si Joel Villanueva, ang sabi niya ay postpone na naman daw yung trial, yung impeachment trial, gagawin na naman daw ng August four. Oh, hindi ba? Dinidili talaga eh. At may balita na hinihintay raw ang desisyon ng Supreme Court kasi gagawa daw ng desisyon ang Supreme Court pabor kay Sara. Kasi labindalawa pala dyan, iyang mahistrado dyan sa Supreme Court ay appointed ni Duterte. Oh. Kaya malamang ganun. Pero dapat nga Uh, marami na ang nagsasabi, ano? Kasi yung dati, yung, yung disbarment, wala na yan eh. Pag matanda na kasi ang tao, wala na yan. Hindi na dyan kumukuha ng income ang tao dyan sa mga lisensya. Hindi na. Ang lisensya, below thirty lang yan. Below thirty. Yung pagka-graduate mo, dapat makakuha ka ng lisensya. Pero pag nakapagtrabaho ka na, ay kukunin mo na yan sa pakikisama. Opo, sa mga koneksyon. O, sa, eh, pag ganyang edad kasi, mga negosyo na yan eh, hindi na kailangan ang lisensya dyan. Kaya baliwala yun. Si Gadon ata eh, tinanggalan din ng lisensya eh. Oh. Pero okay lang, sabi niya, hindi naman dyan na ang income ko eh, sabi niya eh. Oh. Uh, sa mga bata lang yan, yung mga bagong bagong salta sa trabaho. No? Ngayon ay, yun nga ano, ako, magko-contribute po ako kung mayroong panawagan na ikasuhan na ito ng kriminal. Ito sila, kung sino sila yan. Pero unahin natin, ito nga si Joel Villanueva, Alan Peter Cayetano at saka si Chiz Escudero. Hayaan na natin yan si Bato kasi huhulihin din ng I C C yan eh. Oh. Hayaan na natin si Robin Hood Padilla, hindi naman nakakaintindi yun eh. Oh. Aywan lang natin ito si Marcoleta kung anong gagawin nito. Uh, magsasasalita na naman yan ng, ay sa bagay, kinukontra siya, ano? Kinontra siya ni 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 Carpio, ni Antonio Carpio, yung yung Associate Justice dati ng Supreme Court, kinontra siya agad eh. Oh. Hindi kanya pwede, uh, ang sabi ni Carpio, hindi kanya pwede na hilingin ng Supreme Court o hilingin ng isang tao. Diniscuss ko nga po kahapon eh. Wala tayong pakialam sa pag-iisip ng tao. Wala. Kalukuhan yan. Kung pati yung alam mo ba, yung pinirmahan mo, kalukuhan po yan. Pag-iisip po yan eh. Maaari niyang sabihin na oo, maaari niyang sabihin na hindi. Anong alam mo? Hindi ba? Sumobra na po ang katalinuhan ni Marcoleta. Diniscuss ko kahapon. Oh. Bakit pati pag-iisip ng tao ay alam mo ba yung pinirmahan mo? O binasa mo ba yung pinirmahan mo? O Alam mo ba yung mga detalye o ay bakit ganun? Bakit pati yun eh tatanungin ng Supreme Court o tatanungin ni Marcoleta? Ay pag-iisip po yun eh. Yung laman ba ng pag-iisip ng tao, alam mo, Marcoleta? O, Diyos lang ang nakakaalam. Kaya hindi mo pwedeng tanungin yan. Ngayon, pwede sa cross-examine, maghahanda ka ng tatlo o limang tanong. Doon mo mahuhuli kung nagsisinungaling. Yun lang. Pero yung alam mo ba, yung pinirmahan mo, ay kalukuhan na po yan. Paano mo, <laughs> sino ang mag, magdidetermine? Wala pang doktor o psychiatrist na nakakabasa ng ating kaalaman. Alam mo ba yung pinirmahan mo? Ay, pwede ba naman yun? Kalukuhan po yan. Kaya ang sabi nga ni Justice Carpio, ex-Associate Justice Antonio Carpio, walang ganyan, sabi niya. Walang ganyan. Kami kanya noon, hindi namin pinapasubmit yan. Oh, noong kami ang nanunungkulan, pag pinirmahan na, pag sinertipika na, ay yan na yan. Ngayon, kung alanganin o kaya ay kwan, pwede kang mag-prepare ng ilang question. Kaya nga may cross-examine eh. Pero yung direct, direktang sasabi mo, hindi nila alam, ay bakit? Sino nakakaalam yan? Kaya nga dapat ito, kasuhan na sila eh. Kasi dyan nila niluluko po ang taong bayan, dinidili nila. Kasi kung marinig mo nga naman, ay totoo eh, yung pagkasalita. Pero kung nagbabasa po kayo ng Biblia, hindi pwede. Kasi nga, alam eh, yung ang, ang topic dyan, yung kaalaman mo eh. O yung nasa isipan mo eh. Hindi pwedeng saklawin po ng tao yan o sino bang huwes. Pero ginagawa nila para i-dismiss ang kaso. Kasi nga ay, kahit naman na anong isagot ng kongresista dyan, kahit na sabi niya, oo, alam ko, ay pwede na naman nilang, kwan eh, lukuhin, <laughs> eh, di ba? O, pinapasubmit ay ang, ang gagawin ata kung hindi nagsubmit ay dismiss. O wala nang bisa yan kasi hindi interesado. Yung ang, yun daw eh. O, yun daw ang gagawin eh. Pero balik tayo po sa topic, ano, marami pong tao na sasang-ayon dyan, nakasuhan na ng kriminal. Ito si Chiz Escudero, si Alan Peter Cayetano at saka si Joel Villanueva. Kasuhan na sila kung, ay ako hindi po ako attorney eh. Engineer po ako kaya wala naman akong alam dyan sa mga kaso-kaso na yan. Pero kung mayroong attorney na napasabak na dyan o alam ang mga batas patungkol dyan. Sinite ni, ni Attorney Tomotorgo po eh, kahapon, tama kanya, mayroon nga ganito mga kaso at nanalo. Naparusahan yung empleyado ng gobyerno. Oh. Kasi nga, neglect of duty yan eh. Opo. At saka yung uh, tahasan, ano, tahasang or culpable violation of the Constitution. Ang linaw po sa konstitusyon. Ang konstitusyon po ay sinulat na maikli at napakasimple ng mga word at napakala, napakadaling intindihin. Ay bakit hindi nila iniintindi? Ayan na nga. Ayan na nga. Ang payo ko lang dito sa mga Duterte senators na ito, ang payo ko lang sa, in- sa inyo, at ito nga ano, ito nga ang sinusulat ko dun sa mga YouTube channel ng iba. Kung malaki ang utang na loob nyo kay Sara Duterte o sa mga Duterte, kung malaki ang pabor na nakukuha nyo noon o hanggang ngayon, at ayaw nyong hawakan yan, yung impeachment trial na yan, mag-resign na lang kayo. Ulitin ko ano, mag-resign na lang po kayo. Mas mabuti pa o mag-inhibit na kayo. Sabihin nyo ang reason nyo. At hayaan nyo yung iba ang mag-tackle. Kasi nga, kung natuloy yan at inakwit nyo na napakaraming ebidensya, ay taong bayan po, isusuka kayo. Oh. Kahit na pasabihin natin na kaya nyong dayain ng eleksyon, kahit na sabihin natin na computer ang eleksyon, dadayain na naman namin sa susunod na eleksyon, kahit na ay yung mga anak nyo eh, o kayo mismo eh, pag mahina na kayo, tatandaan ng tao yan na inakwit nyo. Oh. Iyan po ano, kaya mas maigi ay mag-resign na lang kayo. O kaya kung ang, ang lumalabas kasi ngayon ay i-dismiss nyo na agad eh, ay tatandaan po kayo ng taong bayan. Kawawa po ang pamilya nyo, kawawa po kayo pagtanda nyo. Kahit na pa manalo kayo ng forever dyan sa, sa senador. Kahit na pa, kasi nga alam ko, dinadaya lang yan eh. Hindi ba? Dinadaya lang sa computer yan eh. Oh. Kaya nga wala na silang galang sa tao. Wala silang galang yan kasi nga kaya nilang dayain eh. Aywan ko lang kung tumutulong ang China dyan, ano? Pero kung computer lang ang bibilang, ay madali lang eh. Isa o dalawang tao lang ang gagawa niyan eh.
Whereas kung manual counting, ay mahirap nilang lagyan ng mga goons. Ah, yung one hundred thousand precinct, mahirap nilang lagyan yan. At sa isang presinto o sa isang baryo, mayroon pong leader dyan na kinikilala ng taong bayan. Hindi nila pwedeng luku-lukuhin yun. Kailangan nila ang pito o walo na goons. Ay saan sila kukuha niyan? Sa bawat presinto, ay ang presinto natin ay hundred thousand plus ay one hundred thousand seven hundred precinct ata tayo eh. Hindi nila kayang lukuhin lahat yan. Whereas yung computer ay isa lang, dalawa o tatlong tao lang eh. Hindi ba? Man on the middle lang yan eh, hindi ba? O, ayan po ano. Ako, pumapayag ako dyan na kasuhan na sila ito. Malalakas ang loob niyan kasi nga ay nananalo sila sa eleksyon eh. Ay pero kung subukan natin ngayon y- yung manual, yung nangyari doon kay Nikki Coseteng, nangyari kay T C Aquino Orita at saka kay Kate Tatad, hindi ba? O isinuka ng taong bayan, hindi na nanalo eh. Kailanman hindi na nanalo. Kahit na umiiyak sila, humihingi ng tawad sa tao, hindi na sila pinatawad. Ay lalo na itong ganito. Hindi ba? <laughs> O, kaya nga lang, computer ang bumibilang. Ay, yun na nga, ang, ang advice ko dyan, mag-resign na lang kayo o mag-inhibit na kayo. Sabihin nyo ang reason nyo na, tika muna ay malaki ang utang na loob ko kay Sara, hindi ko pwedeng i-convict ito. O, maiintindihan kayo ng taong bayan yan. Hayaan nyo na lang yung, yung, yung ibang senador na mag-judge. Opo, ganun lang po yan. O, kung ipipilit nyo yan na kunyari ay senador kayo, kunyari ay judge kayo, pero makikita ng taong bayan na hindi kayo patas, ay madidelikado po kayo. Madidelikado kayo. Lalo na ngayon na, na itong I C C ay parang gunting yan eh. Parang gunting na, na iniipit na si Sara Duterte. Oh, may impeachment at saka may I C C. Ayan nga si Bato, hindi ba? Si Bato daw ata ang susunod na huhulihin eh. Oh, parang gunting yan na paipit ng paipit sa mga Duterte supporters. Kasama po kayo dyan. Oh. Yung nga iba, nakikita ko yan eh. Kung nakita na talaga na Wala nang mangyayari, lilipat na eh, kasi gagamitin itong mga Duterte, sisiraan nila eh, para bumango sila. Yun ang nakikita ko dyan sa ibang senador o sa ibang mga politiko. O, pag matatalo na si Duterte, o, kakampi na sila doon sa kalaban ni Duterte, hindi ba? O, sabi ko na nga, eh, matatalo kayo sa I C C, eh, o, ganun na yan. Kung saan ang panalo, doon sila. Ganun po ang tao. Pero bago po ako mag, magtuloy-tuloy, ay hayaan nyo muna na nabatiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano, at pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat, ano. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Salan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Mercho Torrentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Dennis uh, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Ag Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Selvihiner Dugalde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga nirirekomenda ko sa inyo na ating panoorin ng mga vloggers. Ano, ito po sila. Michael Apasibli Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Blancaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Dimjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal de Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. Uh, ito po ang Bible verse na Gusto kong i-share sa inyo, Ezra four twenty-two, be careful not to neglect this matter. Why let this threat grow to the detriment of the royal interest? Ayan po ang nakasulat sa Ezra. Ito po ay yung neglect eh. Yung neglect. Nakasulat po dito ay malamang ito yung mga palatuntunan eh ng kingdom o yung, yung kaharian ng Israel noon, yung palatuntunan ng, ng, ng kaharian nila na nanggaling sa Diyos o utos ng Diyos. May palatuntunan yan o may mga batas yan, mga statutes, hindi ba? O kung ano yung mga nilalakad nila, huwag daw kalimutan. Be careful not to neglect this matter. Ay ano yung matter? Yung nga, yung mga batas, mga palatuntunan, mga alituntunin o yung mga nilalakad nila, yung vision nila, ganyan. O mission nila. Huwag, huwag kalimutan yan. Kasi nga, uh, kung hindi mo susundin yon, detrimental yan sa royal interest o kingdom o sa gobyerno. Ayan po, sa gobyerno. Sa ngayon kasi, yung royal interest equivalent to gobyerno na yan eh, kasi wala naman na ngayon na royal interest eh. Dati yan, mayroong ganyan. Hindi ba? So dapat ito, kasuhan na sila eh. Kasi nga ay detrimental po yan, yung ginagawa nila sa peace and order o sa law and order. Kasi nga, tahasan nilang nilalabanan ang saligang batas. At pagbabayaran po nila yan. Alam ko pagbabayaran yan. Oh. Yung nga example ko dito, si Corona eh, hindi ba? Oh. Nagbayad siya. Although na yung ginawa niya, pinalakpakan ng tao yun, si Corona. Lahat ng, ng income, ah, lahat ng property mo na hindi sakop dun sa income mo, ha? O lumagpas dun sa income mo is considered, oh, is considered ill-gotten o pinalakpakan si Corona, hindi ba? Oh, pero wala po sa kwan yan, wala sa wala po sa Biblia yan, wala. Wala. Hinanap ko ang Biblia, yung ten decision ni Corona, ni Renato Corona, pinalakpakan siya dun eh. Pero kako mali ito, ay ginamit din sa kanya. Oh, kaya nga ito, itong ginagawa po ng mga senador na ito, babalik yan sa kanila.
Opo, yung pag-delay-delay nila, kunyari hindi nila naintindihan yung forthwith, forthwith ay ginawa nilang forever, <laughs> eh, hindi ba? O, delay ng delay, ay hindi naman nauubusan ng buwan eh, hindi ba? O, sa susunod na buwan na naman. Proverbs nine, nineteen verse sixteen. Ito po ang ating mababasa, ano? Whoever keeps commandments keeps their life, but whoever shows contempt for their ways will die. Ayan po. Yan po ang nakasulat, hindi ba? Kaya dapat sundin natin yung saligang batas. Kasi nga, o oh, ayan, o Proverbs nga yan, ano? Whoever keeps commandments, ayan nga, mga saligang batas yan eh. O, yung mga ginagawa ng, ng kwan natin, ng mga mambabatas, dapat sundin natin yan. Opo, ay hindi nila sinusunod. Saligang batas pa yun ha. Fundamental law of the land. O, ayaw nilang sundin, ay dapat kasuhan na sila ng kriminal. Ayan po. Ay bahala na kayo, ano? Basta ako ay sinasabi ko lang po dito ang, ang mga Bible verse na nakikita ko na nararapat na na yung para suportahan, ano? Para suportahan yung yung nilalakad ng mga tao na kasuhan na yan ng kriminal para matigil na sila yan. Opo, pwede po kahit na sinong tao pwede magkaso sa kanila. Basta mayroon lang, at nakikita ko po na maraming attorney ang mag-volunteer at nakikita ko rin po maraming tao ang magdodonate para kasuhan na yan si Chiz Escudero. Opo. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay makakuha tayo ng wisdom sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.